Dear Kuya Allen, matagal ko nang gustong sabihin ito, pero hindi ko alam kung paano ko to sisimulan. Ako nga pala si Miguel, twenty-four years old, at may matalik akong kaibigang si Carlo. Halos buong buhay ko, siya ang naging sandalan ko. Mula pagkabata hanggang ngayong pareho na kaming nagtatrabaho. Pero may isang bagay na itinatago ako sa kanya na maraming taon. Mahal ko siya. Hindi bilang kaibigan, kundi bilang isang taong gusto kong makasama habang buhay. Hindi madali ang sitwasyon namin, Kuya Allen. Lumaki kami sa isang lugar kung saan hindi pa ganap na tanggap ang mga tulad ko. Kaya kahit na matagal ko nang alam sa sarili ko na hindi ako straight, pinili kong magpanggap. Takot akong maging iba. At mas lalong takot akong mawala si Carlo kung sakaling malaman niya na may lihim akong pagtingin sa kanya. Nagsimula ang lahat nung bata pa kami. Lagi kaming magkasama sa eskwelahan, sa bahay, sa mga galaan. Minsan, sa sobrang close namin, tinutukso kami ng mga kaklase namin na parang magjowa daw. Pero pareho lang kaming natatawa at hindi yun sineseryoso. Si Carlo ang tipo ng taong hindi mo kayang hindi mahalin. Siya yung klase ng kaibigan na kahit anong oras mo tawagan, siguradong nandyan para sa'yo. Mabait, malaga, at napaka-protective niya sa akin. Minsan nga, inisip ko kung napapansin niya ba na masyado siyang malambing para sa isang straight na lalaki. Pero hindi ko na rin binigyan ng ibang kahulugan dahil baka ako lang ang nag-a-assume.
Noong high school, doon ko na talaga naramdaman na iba na ang tingin ko kay Carlo. Hindi lang siya basta kaibigan para sa akin. Gusto ko siyang makasama palagi. Gusto kong ako lang ang taong lalapitan niya kapag may problema. Gusto kong ako lang ang pinakamahalaga sa kanya. May mga gabing nagigising ako na iniisip ko kung papaano kung malaman niya ang totoo. Matatakot kaya siya? Iiwas kaya siya sa akin? O baka naman, may pag-asa ba? Kaya lang, nawala ang lahat ng posibilidad nang makilala niya si Jasmine, ang una niyang girlfriend. Alam mo ba, Kuya Allen, nasasaktan ako sa tuwing kinukwento niya kung gaano siya kasaya kapag kasama niya si Jasmine. Yung mga dating ginagawa namin, unti-unti nang napunta sa ibang tao. Yung dating ako ang kasama niya tuwing Sabado, naging si Jasmine na. Yung dati akong unang tinatawagan niya kapag may problema, ngayon siya na. Noong una, pinilit kong ngumiti at magpanggap na masaya ako para sa kanya. Pero sa loob-loob ko, gusto kong sumigaw. Isang gabi, habang nasa inuman kami kasama ang ibang tao, naglasing si Carlo. Siguro dahil sa stress sa trabaho, o baka dahil sa away nila ni Jasmine. Lasing na lasing siya at napansin kong siya na lang ang natitirang gising. Kaya inihatid ko siya sa kwarto niya. Habang nakahiga siya sa kama, bigla siyang bumuntong hininga at humarap sa akin.
Miguel, buti na lang nandito ka. Ang bulong niya na medyo lasing pa. Siyempre pre, hindi kita iiwan. Ang sinagot ko naman. Minsan iniisip ko, paano kaya kung tayo na lang? Ang naisagot naman niya. Parang bumagsak ang buong mundo ko. Kuya Allen, hindi ko alam kung lasing lang siya o may katotohanan ba ang sinabi niya. Pero bago pa ako makapagtanong, nakatulog na siya. Kinabukasan, parang wala lang nangyari. Hindi ko na binanggit sa kanya ang narinig ko dahil natakot akong sirain ang pagkakaibigan namin. Kuya Allen, tama ba ang ginawa ko? Tama bang piliin kong manahimik para hindi masira kung anong meron kami? O dapat ko na bang sabihin ang totoo at ipaglaban ang nararamdaman ko? Mahal ko siya, pero hindi ko alam kung may puwang ba ako sa puso niya. Miguel, naiintindihan ko ang pinagdadaanan mo. Mahirap ang sitwasyon mo dahil takot kang mawala ang isang taong napakahalaga sa'yo. Pero ang tanong, hanggang kailan mo kakayaning itago ang nararamdaman mo? Kung hindi mo aaminin, ikaw ang patuloy na masasaktan. Baka nga lasing lang siya noong sinabi niyang paano kung tayo na lang. Pero baka rin may katotohanan doon. Ang tanging paraan para malaman mo ang totoo ay kausapin siya ng maayos. Sa tamang oras, sa tamang panahon. Ang tunay na pagkakaibigan ay hindi basta-basta nasisira ng isang katotohanan. Kung tunay kayong magkaibigan, matatanggap niya kung ano ka. At kung sakaling hindi kayo para sa isa't isa, sa ganitong paraan, hindi ibig sabihin na mawawala na siya sa buhay mo.
Minsan, kailangang ipaglaban ang nararamdaman mo. Dahil baka sa dulo, siya rin pala ang matagal nang naghihintay sa'yo. Sana nakatulong ang payo ko sa'yo, Miguel. Kung gusto niyo pong payuhan si Miguel, i-comment niyo lang po ang magiging payo niyo sa kanya. Maraming salamat.